Rumesbak si Senator Joel Villanueva matapos siyang idawit sa isang pagdinig ng Kamara sa umano'y anomalya sa flood control project sa Bulacan. Sa kanyang privilege speech, mariin niyang itinanggi ang paratang.
Uulitin ko at parang sirang plaka na po ako, Mr. President. Wala po ako kailanman naging flood control project. Wala pong ma-verify, wala pong ebidensya, wala pong resibo.
Giit ng senador, bahagi umano ito ng demolition job para malihis ang usapan mula sa totoong mastermind.
Mr. President, hinahanap pa ba natin ang mastermind? Dito rin po sa bulwagan na ito, Mr. President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng Kamara doon po sa National Blood Bank natin.
Ayon kay Villanueva, hindi kikilos ang tinutukoy niyang Dracula nang walang basbas mula sa nakatataas.
At mismo si Dracula sinasabi, hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mr. President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget?
At nitong Lunes, mismong si dating Senate President Chiz Escudero na ang naglantad ng pangalan.
Nasabi na rin po, Ginoong Pangulo, ang the name that cannot be mentioned, ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co sa pamamagitan ng paghihiring kanina pong hapon.
Giit ni Villanueva, siya'y ginagamit lamang bilang pawn habang ang sindikato raw ay patuloy na nagtatago ng pondo.
Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyong salapi. Hindi na alam kung saan kaya bumaba po yung dugo.
Hawak daw ng senador ang mga affidavit mula sa DPWH Bulacan na magpapatunay ng irregularidad at handa siyang ilabas ang lahat sa susunod na mga pagdinig.
I will never, ever, Mr. President, destroy the name that was given to me by my parents, Mr. President, because it's priceless, Mr. President. The Bible says a good name should be chosen than great riches. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako that when you die here on earth, you will face your Creator and immediately into judgment. Pinalaki po ako ng magulang ko na sa impyerno, wala pong graduation. Kahit isang bilyong taon, kahit isang trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon. Mr. President, my duty has always been to serve our kababayans. Lalong-lalo na po ang mga kababayan kong Bulakenyo who suffer from flooding year after year.
Habang idinidepensa ni Senator Villanueva ang kanyang pangalan, mas umiinit ang issue sa pagdawit kay Speaker Romualdez. Sa mga susunod na pagdinig, inaasahang mas mabibigat na pangalan at ebidensya ang mababanggit. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.